Si Tatay Roming. <laughs> Ay, ay. <laughs> Pangasar to eh. Ay! Yay! Galing ni Papa na. Happy birthday, Kuya Esong, Tito Esong. Binati niyo si Tito Esong. Ah, si Rowan, kinanta na kanina. Kabebe, gandang buhay. Oh, sa swimming si Owen.
Mama, Mimi, Papa, Mimi, Adi.
Ay, oo.
Mama, Mimi, Papa.
Si Neo, sama natin si Neo.
Dad, Mama, Bibi.
Neo! O, tara, ayusin na natin gamit.
Mama.
Tara na, tara na. An, tita? Tara. Dito sa likod. Mag-aayos tayo ng gamit. Help mo ko na. Oh, ito yung mga... Ay! Antok na. Sleepy na. Dami na mga ano ng ano dito. Ibon. Muna dito. Hindi pa kasi pwede yan, ano. Sa beach yan. Ayaw niyang ilagay. Oh, bigay mo na lang daw kina tita yan. Bakit? Hindi ka naman magsiswimming pala. <laughs> Itsura. Parang patay na yung pusa. <laughs> Ang sarap ng pesto. Antok na ang babyng isa. Sumisiksik sa akin. <laughs> Ayaw niyang patabi. Nagliligpit na ako ng mga dadalhin. O, tignan niyo, nag-iinarte kasi nandito si Neo. Yan si Neo, oh. Tapos, gusto ng isang bata sumiksik din. Kaso, hindi pa kaya ni Mama. Mabigat na din kasi itong isa. Oops! Ang lakas ng ulan. Grabe. Paalis na lang po sana. Hinihintay, naka-ready na si Neo. Hinihintay na lang si Ka-Farmer kasi nagpa-change oil kay Cardo para ready sa kasapsapan. Kaso yan, grabe pong lakas ng ulan. May check-up pa naman si Neo sa ano niya, hearing test lang naman.
Hinihintay lang namin. Tapos, dumating yung ano ngayon, service center ng washing machine. Iba na naman po yung sakit ngayon. Sana ano no, palitan na lang nila. Kaso ang hirap magpapalit. Ang daming proseso. Aroy! Si Tatay Roming, naligo sa ulan. May trabaho ba? Tapos na po kasi lunch break. Hindi na makakapagtrabaho niyan. Ha? Ay, oo nga. Birthday po pala ni Kuya Esong ngayon. Niyayaya po ni Ka-Farmer kumain na lang sa labas kasi may bagong kainan dito. Ayaw naman niya kasi mas gusto daw niyang dito na lang. Ayun, alam na this, sila ng mga boys. Mamaya. <laughs> Ay, ay. <laughs> Oh, grabe oh. Natumba yung mga ibang halaman ko doon. Yung talisay, parang mababali. Oh, nagkumot na si ano. Wala palang pangalan tong aking ano, e-bike. Nilamig na, nagkumot na. Uy, ready ready na yung baby ko. Hindi pala matutuloy. Ah, umulan po kasi. Tapos na daw yung ano, mabilis lang pala yun. Parang, uy, ay, laki naman ng butas ng ilong ng bebe na yan. <laughs> Bakit ilong ang sumasagot kay mama? Ha? Oo. Alam ko na, kaya hindi rin nawawala po yung ano niya, ano yung sa my cheeks. Dahil pag pala natutulog kami, pag nahihiga, lagi siyang sa braso ko. Siyempre pag skin to skin, pinagpapawisan. No, kahit naka-aircon sa gabi. Pero ngayon po hindi kami nag-aircon kasi feeling ko nagkakaroon siya ng parang allergy. Mas lumalakas yung halak niya pag naka-aircon. Ano be? Kaya tinry namin hindi mag-aircon po. Mas konti yung halak pag walang aircon. No be? Kaso si Ate Chichi, nilalayasan kami. Sa baba natutulog.
Kasi ayaw niyang matulog ng ano, electric fan lang, ng electric fan lang. Grabe naman po kasi yung init din ngayon pag hindi naka ano, aircon. Summer na summer yung init. Ano be? <laughs> Next week na naman yan? Ha? Dalhin natin to kasi maganda to sa pag nag-travel. Mas komportable siya. Tsaka pag nahiga siya, feeling niya yun, may katabi siya kasi parang may nakayakap lang na. <laughs> Yung cute-cute. Nakakagigil po talaga yung mga baby. Lalo na pag ganyan, di pa yung nagre-reklamo kahit pit-pit-pit-pitin mo na. Si Rowan, sumasagot na pag niyakap, pag ayaw niya. Sabi niya, ew. <laughs> Tsaka pag kinis, ew. One time dinaanan po siya ng papa niya, bigla niyang kinis. Tapos, pinunasan niya yung <laughs> kinis ng papa niya, sabi niya, ew. <laughs> Tawa si Ka-Farmer. Ay, sarap buhay. Ba, ano? Anong iniisip mo? Nagmumuni-muni ka? Tingin ng tang. Parang madumi na naman yung tang na yan. Neo? Uhu. Kakalaman na siya. Oh, may nagmumuni-muni doon. Start na ng party-party ni na Kuya Esong. <laughs> Pero si Kuya Esong nagluluto pa ng bibe. Mga boys, ayun. Kakaraoke na. Mamaya meron na namang makakakita ng mga aswang. <laughs> Uy.
Titingnan ko yung mga ibon ko, nagro-ronda.
Ah.
Kanina ang ganda nila, ikot sila doon taas.
Ilan?
Lahat sila, sabay-sabay na lumilipad. Ayan, nagliparan na naman. Inaabangan ko eh. Sabay-sabay yan, makikita mo.
Oo nga no.
Kapagod na. Kanina.
Parang isip ko pag ganon, kalapati na pala yan no. Pag parang liit pala.
Oo, oh, ayan, natingnan mo. Ayan, ayan na sila. Magsasabay-sabay na naman. Nauna itong isa makulit. Ayan na. Ronda na yan.
7?
Siyam yan, nakawala. Hiwalay yung isa. Kanina sabay-sabay sila. Ang ganda. Dito taas. Tumataas talaga.
Ang galing ng kalapati, no? Yan, kalapati ni ka-farmer.
Ang ganda kasi dito. Ang ganda dito. Sabi nga nung nakapunta, ang ganda na ng lugar mo dito kasi ano eh, talagang ano nila, hindi sila yung, hindi kagaya nung maraming mga bahay, di ba? Na ano, puro bubong lang. Ito talagang nature yung iniikutan nila. Ganda. Kanina, ang taas. Tagal ko pinapanood.
Kaya pala tahimik ka dito, ha?
Oh,
Nandito. Hindi, nag-chat kasi ako kina Marisa. Kina ano? Kina Marites.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Pinapupunta ko sila.
8.
Eh, may balong mintay Sheng Sheng? Abe na daw Nel Nel.
Oh, sinama ni Nel Nel yan.
Tapos nauna si Sheng Sheng pumunta dito. Kasama na ni Nel Nel. Hindi alam ni ano, Rizal.
Palagay ko may pumasok na sa kulungan. Ilan na lang sila. 1, 2, 3.
Ang ganda pag umulan, no? Green na green yung mga halaman. Ay, tignan mo dito yung ano natin, frog grass. Ang ganda.
Kailangan maabunuhan.
May part lang talaga na ano, no, gumaganda. May part na hindi.
Ayun na, meme. Layo na. Ito na sila.
Ang liit pala, no, pag nasa taas. 2, 4, 7 lang sila.
Hindi, baka may pumasok na.
Tinamad na.
Hapon ko na lang sila pinapakawalan. At least papasok agad.
Dito-dito lang sila, no.
Subukan ko na ang pakawalan sa malayo.
Tapos yung ibang kalapate, pag may nakitang mga grupo, napapasama din sila minsan.
Pwede, oh.
Ganyan-ganyan lang sila, no. Ay, mga <laughs> lasing na ata.
Hindi.
Hindi pa sila umiinom naman. Ganyan lang, mga boses lasing lang talaga.
Layo pa kayo, layo pa ng kaunti. Huwag kayo dito, dito lang. Ano yung makakabisado yung lugar?
Sino yan? Rizal? Si Tatay Ruming.
Ano?
Nandyan din.
Oh,
Kompleto naman sila, diba? Si Puroy nandito din kanina. Umalis na si Puroy? Nandito siya kanina eh. Isa lang naman bukas ata.
walo.
Bebe, oh, tingnan mo, tumaas na yung talisay. Tapos yung tali, bitin na sa kanya. Kaya nakaganon sila, oh.
Aling tali?
Ayun, oh. Kailangan, tingnan mo. Yung tali niya, nakaangat na doon.
Anong tali?
Tali ng ano, yung alalay ng talisay.
Ah, oo.
Kaya hirap na siya. Kailangan nating maayos.
Ang ganda ng ano dito, oh. Yan, oh. Kung ganyan na sana lahat, no? Nag-message pala si Nano sa pupunta po sana ng Sunday para mag-abono. Yun, sabi namin, wala kami ng Sunday. Dapat pala may nagdadamo din, no? Yun, oh, yung mga ligaw. Meron bang ano, pang ano ng damo na hindi madadamay yung ano? Ah, wala. Kasi damo din to, no? Pag nilason yung damo na to, madadamay din yung crabgrass. Bunot talaga. Pagod naman pala, no? Ayan na si na Marites. <laughs> Sama si Sabio. Nag-uusap-usap kasi kami nung isang araw. Minsan napapa sobra yung mga boys. Pero nung ano, sinabihan na na limit lang. Pero syempre, alam niyo na, pag nagkakasiyahan, minsan may sumosobra na <laughs> ano, nabibitin sila. Kaya nag-message ako, biniro ko, pumunta na kayo para merong tagapigil sa mga asawa nyo. <laughs> Kasi syempre kami hindi naman din namin na ano dahil syempre personal na ano pa din po nila yan, choice kung uminom o hindi. Kasi si Papa Yam, tsaka si Ka-Farmer, hindi naman. Uy, sarap buhay ah. Ayan po, available pa tong, sino ba <laughs> available? Yung puti po. Happy birthday, Kuya Esong, Tito Esong. Binati niyo si Tito Esong. Ah, si Rowan, kinanta na kanina. Oh. Sheng Sheng. Kami na lang natira dito. Busy na mga ano.
May ano?
Hi! Tignan buhok. <laughs>
Ito.
Wala niyo po sino kumakanta. Nagpapanggap na babae. Ang galing mo ah. Yan si Rizal. <laughs> Peki kanina si Ka-Farmer. Sino daw yung babaeng kumakanta? Wow! Ang galing mo talaga.
Huwag ganyan boses si Rizal. Parang si ano, sino kasi yun? Ano, Bebe, ano kasing pangalan nung ano? Yung nagboboses babae na singer?
Marcelino Pomoy.
Pomoy? Marcelino? Idol siguro ni Rizal. Pumayat ka na, kaka-basketball mo. Iyon, Bebe, kalapati ba yun?
Hindi, yung mga nangangain ng tilapia.
Ah. Ay, si Rowan. Bakit? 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 Ay! Kengkoy ka talaga. <laughs> Bakit? Sige, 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 sige. Eh. Electric fan!
Bang.
<laughs> Ay! Kiwi!
Bibi.
Kiwi!
Bibi.
Anong piwi?
Bibi.
Wiwi?
Bibi.
Bubble bath.
Baba.
<laughs>
Baba.
Basketball.
Ba.
<laughs> Wala daw, hindi daw na-shoot. <laughs> Hindi daw na-shoot, Papa. Tingnan mo si Papa kung masishoot niya. Pangasar to eh. Ay! Yay! Galing ni Papa na.
Alam niya nga na.
Isa pa, isa pa. Tignan mo daw si Papa, shoot niya. Ay, hindi. Ah, hindi mo nakita.
D.
Ah? Na-shoot ni Papa.
Da, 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 go.
<laughs>
Da, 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 go.
Oh, <laughs> yay daw. Isa pa. Rowan, tignan mo. Diyan ka. Tignan mo si Papa.
Da, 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 go.
Ay! <laughs> Ang galing ni Papa na. <laughs> May copyright kaya yan? Ay, ang galing ni Papa.
Yan, nagre-ready na. Excited lang. Hindi. <laughs> Gahol na nga eh, sa oras. Hindi naman. Hello? Nakikimarites ako dito habang nagbibideo. Ayan, hindi pa tapos ang session. Tapos, ayan, hindi naman kasi namin to lalagyan pa ng yelo. Doon may mabibili naman. Kaya pinuno ko muna para makasave ng space kay Cardo. O baka magsusutanghon. Bili na lang tayo sa dadaan kami ng Baler. Bibili na lang ng ano dito, pangsahog. Tapos, gusto ko din ng sopas. Pag ganun. Ayan, mga kutsilyo, ganyan, gunting, tongs. Bahala na. Isang, ano na to, halo-halo. <laughs> Pero more on, ano, foods. Tsaka, wala namang ano dito. Hiwalay ko yung mga sabon. Pagkain ng baby. Tapos, mga paper plate na lang baon namin dahil, ano, para hindi na maghugas-hugas. Di ba marami tayong ganito? Sa storage, meron pa? Dagdagan natin kasi panglalagyan ng ulam. Siyempre, thermos, huwag natin kalimutan. Hindi kasi ito pwedeng ano, no?
Ano yung dadalhin nila?
Maganda sana dadalhin natin may mainit na tubig na ano, kaso baka mabasag na. Pwede naman kalungin ni ano, Ann Bell. Charot. <laughs> Pang sopas. Sa bahay, kina mama. Bukas yung mga gamit, isasakay na kay Cardo. Para, baka kasi,
O, parang diretso na tayo.
para maayos na, tapos diretso na alis.
Pag-gising na ano, tutulak na lang.
Ayan o, magtatableya tayo doon. Chocolate. Meron pa, pwede ba dito maglagay?
Ako.
Isang kulay na lang dadalhin namin itong galing kay ano, kay Ka-Farmer G Direct na.
At may singot na kay Don Len, masaya na ako. Ready to na.
Yung galing kina Ate Tessa and Kuya Cesar sa mga Pale-Palengke Adventure. Ayan o, shout out Ka-Farmer. <laughs> Sa airport to, no? Lagyan ng ano. Oh, may space pa. Ay, dapat yung mga, kasya pa dito, mga pasikariserola. Kalderong malaki dapat dalhin natin na.